Belt or whatever, bahala kayo. Sapatos nyo, medyas nyo, whatever. Hoy, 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 huwag mo sabihin mag-trip ka lang.
Ate Jen, ano ka ba? Minsan sinishare yan. Huwag kang ano dyan. <laughs> Minsan palakasan lang ng loob.
Oh, ano? Asan na? Oh! Oh my God.
Kailangan ano ha? Ay, pakiayos lang to.
Oh, baka gusto nyo ano.
Pakiayos lang, ha?
May pantay si ano. Si Kuya talaga. Alam niya, oh.
Oy, yung panty ko sa kabra.
Tara! Tara!
Animal.
Ay! May tinatago sila.
Huwag mo na intindihin yung ginagawa nila. Ikaw naman dyan. Mag-focus ka lang dyan sa'yo dyan.
Huwag ganun, tanga na, nag-iistalis kayo, tapos natatakot kayo.
Oo. Oo.
Kung gusto mo, tanggalin mo ano ba?
Diba? Oh, yeah. Perfect.
Hindi! Sabi
Sige po, okay lang yan. Ano lang yan? Sige, just continue. Yan. Hindi, wala, wala pa.
Ay! Ba't di mo sinabi kinuha ni Joy yung mga...
Sabi ko sa inyo, talo na kayo eh. Sabi ko sa inyo, girls, talo na kayo. <laughs>
Hindi alam.
Ano?
Hindi alam.
Yung belt mo!
Ano? Hindi! Hindi! Ika-count lang natin to. Ika-count lang natin to kapag lahat na ikabit na ilabas na.
Ilabas niyo lahat!
Oo. Wag na muna yan.
Ilabas.
Hindi pa ito ang alas nyo. Panghuli pa yan.
May kwintas pa kayo, may bra kayo, may shorts, may t-shirt,
Oo.
Ilabas nyo!
may jazz.
Tama na yan! Tama na yan! Paiksiyan!
Wala na!
Oy, tama na yan! Paiksiyan pala to! Para paiksiyan to!
Paisiyan.
Sabi ko, sabi ko malaki chance nila, lahat sila nakasapatos, may sintas.
Dinidisqualify pa ata tayo ah.
Yung pantali pala ng salampay, na ano pa yan?
Ay, ilagay mo na yan dyan! Oy! Ayusin nyo! Ano? Talo kayo! Putahin na yan! Ayusin nyo! Paiksiyan to! Oh, oh, paiksiyan! Paiksiyan! O, paiksiyan! Nanalo na kami!
Tahimik lang siya.
Tayo na yan! Ano yan?
Sige, sige. Hindi ko alam.
Ito nga, masyado na sigurado to eh.